Hi! Welcome sa Landas ng Pag-asa. Ah, gusto ko lang bigyan ng tuon ang isang simpleng ah, katotohanan ngayong araw na ito sa magandang balita. Ito po yung sa, sa Gospel of John kung saan uh, dito tinawag ni Jesus ang una niyang mga disipulo. Pero nakakatuwa po yung unang uh, pag-uusap nila at makikita ninyo may maliit na bagay na kung hindi natin alam ang background, eh baka maisip natin ano ba nangyari dito. Ito po yung sinabi niya. Sumagot sila at uh, kasi lumingon si Jesus sa kanila, uh, ito sa dalawang disipulo na to, at sabi ng dalawang disipulo, "Saan po kayo nakatira, Rabbi? Or saan po kayo nakatira, teacher?" Sabi ni Jesus, "Tara, tignan ninyo." Ang sagot ni Jesus. At uh, mga four p m noon, so sumama nga, nga sila sa, at nakita nila kung saan siya nakatira. Doon sila nagstay kasama niya nung araw na iyon. Makita natin sa maikining kwento na ito, na itong dalawang disipulo na ito, eh, lumapit kay Jesus at si Jesus lumingon sa kanila at tinanong, ano ba ang hinahanap ninyo? Ano bang gusto niyong tanungin? At sabi niya, saan kayo nakatira? Tapos sabi niya, sige, tara na, sama na kayo. Hindi po sinagot ni Jesus kung saan siya nakatira. Inaya na kagad sila na sumama sa kanya. Ngayon po, hindi natin masyado maintindihan niya kung hindi natin alam ang background ng unang panahon. Noong unang panahon po, ngayon kasi, di ba, pagka gusto mong mag-aral, pupunta ka sa eskwelahan. No? Noong unang panahon, kung gusto mong matuto sa buhay at gusto mong merong matutunan, hahanapin mo yung mga magagaling na guro. At sasali ka sa kanilang eskwelahan. At doon, pupunta ka at matututo ka uh, sa pamamagitan ng paglapit dito sa magaling na guro na ito. Ang kakaiba dito sa kwento na ito, eh si Jesus, eh hindi lang siya, uy, punta kayo paminsan-minsan ha? Ah, punta kayo dun sa bahay ko paminsan-minsan. Hindi. Saan ka nakatira? Ang tanong, hindi niya binigay yung address. Ang ginawa niya, sinabi niya, sama na kayo. Tara na. At makikita natin sa magandang balita at sa buong kwento ni Jesus, especially sa Gospel of John, na itong dalawa na ito ay hindi na umalis. Sumama na kay Jesus. At naging disipulo sila. Tinuruan siya nila ni Jesus sa pamamagitan ng pagsama sa Kanya.
Alam niyo po, yan din po ang tawag ng Panginoon sa atin. Kung ikaw ay magiging disipulo, hindi lang yung paminsan-minsan pumupunta ka para matuto kung gusto mo lang. Hindi po. Ang pagsunod kay Jesus ay ang ibig sabihin ay, tara na, sumama ka na, at mabuhay ka na kasama ako. Walang alisan na po ito. At sa pamagitan ng ating relasyon sa Panginoon na hindi nagbabago at hindi nawawala, patuloy tayong matututo paano mabuhay. Ganyan po ang tawag ni Jesus. Hindi yung, sige, sama ka paminsan-minsan. Hindi, tara na. Lumapit ka sa akin, huwag ka nang umalis, itong relasyon na ito ang makakapagbago sa iyong buhay. Yan din po ang tawag ng Panginoon sa atin ngayon. Handa ba kayong sumama sa Kanya at manatili? God bless! At sana po ay makatulong itong simpleng reflection na ito para sa inyo ngayong araw na ito.